Hello everyone! Welcome back ulit sa aking YouTube channel. Muli ako po pala si Manelien. So ngayon, ang vlog po na ito ay ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung mga requirements ni YouTube para kumita po tayo ng pera. Okay? So yung iba kasi akala nila pag nag-upload na sila ng video sa YouTube ay kikita na kaagad. So mali po yung pag inaakala nyo. Meron pong requirements dito kay YouTube. So tara, ipakita ko na po sa inyo. Na. So ngayon, pupunta po tayo sa aking YouTube Studio. So kung wala ka pa pong YouTube Studio, mag-install ka na po para makita mo yung requirements ng monetization ni YouTube. So tara! Ayan, so ito po yung isang YouTube account ko, no, na ginawa ko para sa aking mga anak. And dito po sa bandang baba, itong may dollar sign, pindutin nyo lang po yan. And then, dyan nyo po makikita sa bandang ibaba. So, scroll up. And then, dito po sa shorts video, yung parang reels po sa Facebook, ang requirements niya po ay 500 subscriber and 3 video uploads, and then 100, I mean 3,000 na watch hours. Tapos, dito naman po ay 3 million valid public shorts views. So, para kumita po tayo sa short video po. And dito po sa long form video, ito po yung 3 minutes pataas. So, ang requirements niya po dito ay 1,000 subscriber and 4,000 watch hour. And then, meron din po siyang requirements na 10 million views, valid public shorts views. So, ito po yung views ng shorts. So, yung shorts po ay parang reels po sa Facebook. And then, ito naman po, itong 4,000 watch hour, ito po yung manggagaling sa 3 minutes pataas na video. Ngayon po, ang tanong nyo po, kapag napuno na itong 1K subscriber at 4,000 watch hour ay pwede nang kumita? Yes po, pwedeng pwede na pong kumita kasi po, pwede ka na mag-apply sa monetization mo dahil na-reach nyo na po yung requirements ng 3 minutes videos pataas. Yan. And once na ma-meet nyo na rin po itong 10 million na public shorts views, ay kikita na rin po kayo dito sa shorts video. Okay? So, tanong, kung hindi, ulitin ko po, kung ito lang po ang mapuno, ang 1,000 subscriber and 4,000 watch hour, ay pwede na po kayong ma-monetize kahit hindi pa po ito mapuno.
Pwede na po tayong kumita dito sa long form video. Okay? So, tanong, alin po ba yung malaking kikitain? Yung sa shorts video o sa long form? Ang video po kung saan ka po kikita ng malaki ay itong long form video. Ito po, ito. Kaya okay lang po na hindi mo pa mapuno itong sa ibaba. Basta itong dalawa ay ma-meet mo na para kumita ka ng pera. Okay? So, yun lamang po. Maraming salamat sa panunood at kung may katanungan pa po kayo, pwede po kayong mag-comment sa ibaba para magawan po natin ng vlog yan. So, bye-bye! God bless!